Hello guys! So for today is maglilipat na tayo ng bahay. So ito yung mga gamit. Nilabas ko na siya dito pero dahil nasa second floor ako, ibababa ko muna siya tapos pipick upin siya nung um, inarkila naming van tapos dadalhin doon sa kabila. So samahan niyo ako maglipat ngayon. So ibababa ko na tong mga gamit na to. So simulan ko na magbaba. So, nag-start na akong magbaba and ito na yung mga nababa ko. Ayan, mga drawer. Tapos, ayan, itong mga luggages, tsaka mga eco bag. So, medyo marami-rami pa and sinisimulan na namin kahit two hours pa bago dumating yung van para medyo makapahinga kasi mamaya hanggang third floor naman namin to iaakyat. So, medyo nakakapagod yon. Kaya maganda, masimulan na para hindi isang paguran lang. So, at least nakakapahinga. So, ayan po. Hello guys! So, nandito na ako sa bagong bahay and syempre may tumulong sa akin, si Freds. So, wala yung asawa niya kasi nagwo-work pero siya yung tumutulong sa kanya yung pagbubuhat. So, ayun, pawis na pawis kami. Thank you, Freds!
Wala nga naman!
Ayan, so, yung isa kong yung kasama ko sa bahay, nandiyan siya sa kabila, siya yung naglo-load. Tapos dito, kami naman yung nag-aakyat. So, ayan po. Mamaya papakita ko sa inyo kung gaano kagulo ang bahay namin.
Ang daming gamit.
Yes, true. So guys, ito pala yung flat ko. Ayan. Ayan yung flat namin. Pang third floor kami. Tapos, alam nyo ba dito kasi walang uh, parking yung flat namin. So, yung public parking dito, pwede mong i-reserve. So, ayan. Pina-reserve ko siya sa Department of Highway. So, at least dito hindi mga corrupt ang mga D P W H. Char! So, <laughs> basta, ayan po. So, at least kapag dumating dito yung van, uh, meron siyang guaranteed na mapaparkan. So, libre lang po yan. Ilalagay nyo lang, pipilapan lang ng form, tapos ilalagay nyo lang kung kailan at saka anong oras. So, ayan po. So, at least maganda dito. Yun yung maganda gusto ko dito. Ayan, so dahil pagod na pagod kami sa paglilipat ng bahay, so nagkayayaan kami kumain sa labas. Ayan. So kakain kami dito sa isang sikat na restaurant dito. Um, parang British siya, parang pala breakfast siya. So papakita ko siya sa inyo. Ito.
So welcome guys sa Coco. Isa to sa mga sikat na restaurants dito sa Guernsey. Dahil gutom na gutom kami, so niyaya ko yung mga kasama ko na kumain. Maganda pala yung ambience dito, tapos yung mga food nila more on sandwiches. Pero ang pinakang highlight dito ay yung view na makikita mo. O, di ba ang ganda? Masarap yung pagkain, tapos halos mga Pinoy yung nagsuserve dito. After kumain, umuwi na rin kami.
So ayan guys, ito na lahat yung mga pinagdadala namin. Meron pa sa kabilang kwarto. So mag-aayos po muna ako at saka maglilinis ng bago naming bahay. And maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin ngayon sa aking vlog, sa paglilipat ko po ng bahay. And hayaan nyo, kapag medyo malinis na talaga at maayos na tong bahay namin, i-vlog mo, i-house tour ko ulit kayo. So maraming maraming salamat po. Till next vlog, bye-bye!